Ano ang mangyayari kapag ang isang buong lungsod ay naselyuhang hindi nakasiguro? Paano nakakahanap ng tubo ang mga magsasaka sa data ng lupa? Dapat bang ilegal na huwag pansinin ang pagbabago ng klima? Paano hinuhubog ng pandaigdigang kalakalan ang Amazon? Ito ay mga totoong kwento na may mga pandaigdigang stake na muling hinuhubog kung paano umaangkop at umunlad ang mga ekonomiya sa isang mabilis na paglipat ng kuryente. Ngayon, kami ay sumisid sa apat na kwento na nagpapatunay na ang presyon ay maaaring magdulot ng kapansin-pansing pag-unlad. Ako si Alex Chen.
And ako si Jordan Park. Ito ay Net Positive.
Dinadala ng Net Positive ang pamumuhunan, inobasyon at epekto nagpapasigla sa paglipat ng enerhiya sa Asia. Kami pakikipagtulungan ng Climate Capital Asia at Future Keepers, ginawa gamit ang generative A I at editor ng tao, pinuputol ang ingay upang ipakita kung ano nagpapakilos merkado at nagbabago mundo.
Ngayong linggo kami ay nakahilig sa isang tema. Kapag ang mundo ay naglalapat ng presyon, ang pag-unlad ay madalas na sumusunod. Maririnig mo ang tungkol sa mga sakahan na lumalaban sa pagbabago ng klima gamit ang mga makabagong tool, muling isinulat ng mga lungsod ang playbook para sa katatagan, mga korte na ginagawang may bisang batas ang mga pangako at mga pandaigdigang labanan sa kalakalan na muling hinuhubog ang mga kagubatan sa mundo. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita kung paano ang pagkapurahan ay nagpapasiklab ng pagkamalikhain at kung bakit ang Asya ang nasa puso ng pagbabagong ito. Handa nang tuklasin kung paano nagiging progreso ang pressure? Sumisid tayo.
Ang Scotland ay nangunguna sa isang tahimik ngunit malakas na pagbabago sa pagsasaka at nakuha ito ni Peter McKillop sa kanyang artikulo, Ang Regenerative Revolution ng Scotland. Ang data ay ang bagong bumper crop para sa mga magsasaka. Sa buong bansa, muling naiisip ang regenerative agriculture sa pamamagitan ng teknolohiya at hard data. Ang mga magsasaka ay nagde-deploy ng mga sensor sa mga field gamit ang satellite imagery para subaybayan ang mga kondisyon ng lupa at nag-a-apply ng carbon accounting system para subaybayan ang biodiversity, water cycle, at greenhouse gas absorption. Hindi ito tungkol sa teorya o pilot project. Ito ay mga operational farm na nagpapatunay na ang na-verify na data sa kapaligiran ay may tunay na halaga sa pamilihan. Narito kung bakit ito mahalaga. Sa unang pagkakataon, ang kalusugan ng lupa at pag-iimbak ng carbon ay maaaring idokumento ng may katumpakan at nagbubukas ng mga bagong stream ng kita. Ang na-verify na data ay nagbubukas ng mga carbon credit, nakakaakit ng mga institusyonal na mamumuhunan at nagpapalakas sa kaso para sa pagpopondo sa klima. Ang mga magsasaka ay hindi na lamang gumagawa ng pagkain, gumagawa sila ng masusukat na mga asset ng klima. Binabalangkas ito ni McKillop bilang radikal na pagbabago. Ang sustainability ay hindi na gastusin, kundi asset. Isipin ang sakahan na kumikita hindi lang sa pananim, kundi sa carbon na nakalock sa ilalim ng lupa nito.
Ang pananaw ay praktikal na katotohanan sa Scotland, nagtatakda ng precedent na may pandaigdigang implikasyon. Habang umaangkop ang mga magsasaka, binibigyang pansin ng mga gumagawa ng patakaran at merkado dahil ang modelong ito ay umakyat sa buong mundo. Kung ang agrikultura ay magiging pinagkakatiwalaang tagapagtustos ng pagbabawas ng karbon, binabago nito ang ekonomiya ng pagkilos sa klima. Higit pa ito sa uso. Ito ang pundasyon ng isang bagong ekonomiyang pang-agrikultura, isa kung saan ang data ay kasing halaga ng butil at ang katatagan ay nakasulat sa modelo ng negosyo.
Susunod, naghuhukay kami sa isang mahirap na katotohanan na may mataas na pusta, ang tumataas na halaga ng panganib sa klima, kung paano nito muling isinusulat ang mga patakaran ng insurance at ang nakakagulat na pagkakataong nagbubukas. Si Lucas J. Pols, sumusulat para sa Climate and Capital Media, ay may pamagat sa kanyang ulat, Uninsurable, When Climate Risk Hits the Ledger. Matindi ang premise. Sa buong Asya, mula sa baybayin ng Japan hanggang sa masikip na mga lungsod sa Southeast Asia, ang ilang mga distrito ay nalantad sa baha, bagyo o napakalaking apoy, kaya't ang mga taga-seguro ay naglalakad na lang palayo. Ang pagbabago ng klima ay gumawa ng ilang mga panganib na masyadong malaki sa presyo. Ngunit narito ang twist na itinampok ni Lucas. Pinipilit ng mismong pressure na ito ang mga lungsod, negosyo at mamumuhunan na maging malikhain. Sa Seoul at Jakarta, ang mga komunidad at lokal na pamahalaan ay nagdodoble sa katatagan, nagpopondo sa berdeng infrastruktura tulad ng mga kagubatan sa lungsod at seawall, at nangunguna sa pampubliko-pribadong pakikipagtulungan para sa pagbabahagi ng panganib. Ang mga insurer mismo ay nagpipilot ng mga bagong modelo, parametric insurance para sa matinding lagay ng panahon o coverage na nakalink sa masusukat na adaptation. Malinaw ang pananaw ni Lucas. Ang pagiging may label na uninsurable ay hindi ang katapusan. Ito ang simula ng isang mas matalino, mas nababanat na ekonomiya na may mga insentibo na nakahanay para sa maagap na pamamahala sa peligro. Ang sistema ng pananalapi nagpapadala ng mensahe, umangkop at susunod ang kapital.
Kung ang pag-ibig sa planeta ay isang krimen, pagkatapos ay ikulong mo ako. Ngunit narito ang totoong headline. Ang hindi pagkilos sa klima ay ilegal na ngayon at ang mga epekto ng ripple ay maaaring umabot sa bawat gobyerno at boardroom. Nag-ulat ang Blair Palese para sa Climate and Capital Media. Ang kanyang kwento, idineklara ng nangungunang korte ng U N na ilegal ang hindi pagkilos sa klima. Sa isang palatandaan na opinyon, ang International Court of Justice ay nagpasya na ang mga pamahalaan ay hindi basta-basta maaaring itanggi ang pinakamalaking hamon sa mundo.
Ang hindi pagkilos sa klima ay maaari na ngayong hatulan na isang paglabag sa ilalim ng internasyonal na batas. Inalis ni Blair ang malawak na ripple effect sa buong Asia. Para sa mga nangangampanya at aktibista ng kabataan, ito ay isang tool sa pagbabago ng laro, nagbibigay daan sa paglilitis, pagpapalakas ng kanilang pagkilos at paghimok sa mga lokal na mambabatas na kumilos ng mas mabilis. Para sa mga mamumuhunan, nagpapakilala ito ng bagong layer ng panganib. Ang mga tagapamahala ng asset at pinuno ng korporasyon ay kailangan tasahin hindi lamang ang pagkakalantad sa pananalapi at reputasyon, kundi ang tunay na legal na kahinaan na nakatali sa pagganap ng klima. Pero may positibong anggulo. Ang mga nauuna na iniayon ang operasyon, pamumuhunan at patakaran sa mga umuusbong na legal na pamantayan ay kukuha ng tiwala ng merkado at ng susunod na henerasyon ng mga mamimili. Gaya ng sinabi ni Blair, naging totoo ang pananagutan. Ang insentibo upang mamuno ay hindi kailanman naging mas malakas.
Ang alitan sa kalakalan ng U S at China ay umaagos sa mga kontinente sa paraang kakaunti ang inaasahan. Hinuhukay ito ni John Howell sa kanyang piraso ng Climate and Capital Media. How are U S-China trade tensions driving deforestation in South America? Kapag ang taripa at pampulitikang standoffs ay nakakagambala sa tradisyonal na ruta ng kalakalan, ang mga mamimili sa Asia ay bumaling sa alternatibong supplier para sa soy, karne ng baka at troso, kadalasan sa South America. Ang pagbabagong iyon ay nagdaragdag ng presyon sa mga rehiyon tulad ng Amazon na nagpapatindi ng panganib sa deforestation. Ipinaliwanag ni Howell na ang pagkagambalang ito ay may nakatagong halaga. Mas maraming lupain ang na-clear para sa produksyon, lalo na sa mga sensitibong ecosystem ng South America tulad ng Amazon. Habang ang taripa ay nagtutulak sa daloy ng kalakalan sa timog, ang pangangailangan mula sa Asia ay nagpapabilis ng deforestation at nagpapalubha ng layunin sa klima sa buong mundo. Sinabi ni Howell na ang ugnayang ito sa pagitan ng geopolitical na patakaran at pinsala sa kapaligiran ay madalas hindi napapansin, ngunit ang kahihinatnan nito ay malalim, naglilipat ng panganib sa kapaligiran mula sa isang rehiyon patungo sa isa pa at nagtataas ng tanong tungkol sa pananagutan sa pandaigdigang kalakalan. May magandang balita ba? Tinutukoy ni Howell ang kislap ng pag-asa. Pagsisikap ng pamahalaan ng South America na palakasin ang pagsubaybay at pigilan ang iligal na paglilinis. Sinamahan ng lumalaking internasyonal na atensyon sa transparency ng supply chain. Hindi ito mabilis na pag-aayos, ngunit nagpapahiwatig na kahit sa gitna ng digmaang pangkalakalan, may puwang para sa mas matalinong patakaran at mas malakas na pagpapatupad upang maprotektahan ang kritikal na kagubatan.
Apat na netong positibong dapat ipagdiwang ngayong linggo. Ang regenerative farming ay naghahatid ng mga tunay na benepisyo sa klima na nagpapatunay na ang napapanatiling agrikultura ay maaaring magmaneho ng masusukat na pag-unlad. Ang mga hamon sa klima ay nagpapasiklab ng mas malakas, mas luntiang mga lungsod na ginagawang katatagan at pagbabago ang kahirapan. Binabago ng batas ang pananagutan tungo sa pagkilos at pag-asa na nagbibigay sa mga komunidad ng makapangyarihang mga kasangkapan upang humiling ng pagbabago, at tinatanggap ng mga pandaigdigang supply chain ang transparency at stewardship na nagpapakita na ang responsibilidad ay maaaring maglakbay sa mga kontinente.
Ang bawat hamon ay pagkakataon upang mamuno. Magkita-kita tayo sa susunod na linggo na may higit pang solusyon, estratehiya at kwentong nagpapalakas sa pagbabago ng klima ng Asya.
Ang Net Positive ay ginawa ng Climate Capital Asia at Future Keepers gamit ang generative A I at synthetic media.